Ayun na po, iya, gara uli. Tayo ay nakapananood din sa kabilang side. Paunti-unti po. Ara po'y duyan. Kaya tayo ka na rin. Kaya po naghahatid ng kahoy sa kubo. Ara po'y kakabit natin doon sa ating dingding. Yan o.
Malaki ba ginagawa mo yung kubo?
Ah?
Malaki ba yun?
Ayos na, kasarapan din na. Yung kubo, ang tinidingdingan.
Oo.
Tama-tama ka rin, oh.
Mamaya nga po, ako titingin ko.
Oo. Ay po. Kukulamper at saka po, ano, kahoy.
Ito na.
Oo, dito na ako rin, ayos na.
Mamaya ako papasyal din.
Oo. Di na ba rin dadaan kaya?
Oo, oh, diyan, ana.
Ilag, ilag.
Ah, sige.
Paa.
Ano?
Ay, sumangat pa ata. Yung isa ko rin.
Naya. Ah, TV pa yan.
Oo, ay sa utol. Salamat.
Ah, wala, mamaya na lang.
Salamat na lang.
Oo, oh, babalik ko mamaya diyan.
Oo, wala.
Ah, mga kapslen.
Salamat.
Oo, wala.
Are po, ating pangkapit yan. Bale, ito na po yung kabilang side. Ito po yung kukulamber natin. No? Ito. Yan yung mga kukulamber nating hinakot. Utay-utay na po nating didingdingan ito. Bintana.
Ito po ulit ang magiging base ng bintana natin. Bali yan po. Isa-isahin lang natin. Pabago-bago po ang panahon. Ay, uulan na naman. Yeah, ito na po yung ating bintana ng isa.
Ulan na naman po tayo. Kaya ho ari pinipilit kong anuhan. Dingdingan.
Nariyan na naman po ang ulan. Sus. Ito po didingdingan pa natin. Tapos ari po ang magiging bintana. Oh. Ito po naman may mga ano na tayo. Oh. Mga loob. Ulan na naman po. Talaga. Balaan po habang naulan tayo kita ay magmiminindal. Oo. Ari po ang merienda natin. Oh. Ako ho ay nag-ano nung mais, naghiwa ba? Sabi ko miminatamisin ko. Ay dinahiwa ko na po ano. Ayos na, ay madami, nakulo na, ay dilalagyan ko na ng asukal. Ginawa ko po ba hiniwa ko lang, tapos parang nilaga lang na may asukal. Ay matabang, ay kulang sa ano, asukal. Wala na pong asukal din eh, sa kubo. Naalala ko lagyan ko Milo ay isa oh. Aba, masarap din pala ang lasa. Kaya ari, ay mayroong Milo. Yun din, pagsasama-samahin rin naman po sa tiyan na yan. Oh. Yeah. Mamaya ulit tayo mag-uubra. Sarap buhay. Sunday Club. <laughs> Basta po aring kubo natin aray. Uutay-utayin ko. Yung kumbaga maglalaan ako sa loob ng isang linggo ng isang araw. Ari po naman siguro ay nakita nyo kung paano natin binuo ano. Kahali-haligihan. Yung iba iniupa din ho natin. Kagaya ng mga pagbububong ng anahaw. Ng burik.
Lagi po maulan din eh ay. Pamanding ka ho tayo malapit na mag-ani. Baka po pag-iinit bukas o makaloy tayo mag-aani na ay. Yan, biro yan. Ay pag po bumuhol pa yung palay ay ano, doble ang mga kalibor. Gagawin pa po pati natin ng panaraya, mga bintanang yan. Ako hindi na nakakatulog pag yung bang tanghali. Pahinga din po naman ako lagi ay. Kasarap din eh. Gusto ko lang ho malagyan ng kisame ito. At ay nako. Para tayo nasa oven, mainit din po ay gawa ng direct sunlight po ba? Ay mababa, abot natin yung bubong. Mainit. Ano po naman baka estimate ko ano, mga 3 plywood lang. Ating kakabit, ipapako natin kahit sa kawayan. Kaginhawahan po yun ano. Mais with Milo. Ito pa rin po yung ating ginagawa. Yung kabilang side. Nagkakakorte na naman po. Oh. Nagkakaroon na ng muka.
<laughs> Ayun na po, iya, gara uli. Tayo ay nakapananood din sa kabilang side. Paunti-unti po. Ara po'y duyan. Kaya meron tayo ka na rin. Kakaunting kimbot na po yan. Matatapos na. Oh. Yan na po yung ating loob. Yun po medyo haharangan pa ng konti. Oh. Bale ito po, paunti-unti lang pong trabaho ay. Basta sa loob ng isang linggo. Sabi ko nga po sa inyo, maglalaan tayo. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.